Stand by, Army. Tatlong residente ng Guimba na nasiraan ng bahay dahil sa bagyong Enteng tumanggap ng financial assistance mula sa LGU Guimba. Dalawa ang 10,000 at isa ang 5,000. Army, pasok.
Yes, magandang hapon sa lahat ng ating tagapakinig at taga-subaybay sa ating Facebook at live sa YouTube streaming. At magandang hapon kasamang G. 10,000 pesos ang tinanggap ni Mang Dionisio Castillo, 61 years old, mula sa Sitio Dalaydayan sa Barangay Manacsac. Dito yan sa Guimba. Miyerkules ng umaga, September 18, bilang tulong pinansyal para sa nasira nitong bahay dahil sa pananalanta ng Bagyong Enteng. Tinamaan kasi ang kanyang bahay ng mga debris na inaanod sa malakas na agos ng ilog, kaya kasabay ng pagbaha ay na-wash out raw ang kanyang tahanan. Tanging mga damit lamang at ilang gamit niya ang kanyang naisalba. 10,000 pesos din ang tinanggap ni Lolo Romulo Agustin, 79 years old, residente naman ng Barangay Balingog East. Nasira din ang kanyang bahay at ang kanyang hand tractor o yung kanyang makinaryang pambukid na ginagamit niya sa kanyang pagsasaka. Isang buhawi aniya ang bumali sa punong mangga malapit sa kanyang bahay at bumagsak sa kanyang ari-arian. 5,000 pesos naman ang tinanggap ni Mang Jun Bautista, na residente rin ng Sitio Dalaydayan sa Barangay Manacsac. Ang bahay naman nito ay nasagasaan ng inanod na bahay ni Mang Dionisio. Noong nakaraang linggo, September 11, tinanggap naman ni Mang Virgilio Domingo, residente ng Barangay Cavite, ang 10,000 pesos para rin sa nasira nitong bahay na malapit sa ilog na nadaganan din ng isang puno. Ang tinanggap na financial aid ay mula sa Emergency Shelter Assistance Fund ng Municipal DSWD Office. Samantala, tuloy pa rin ang weekly AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation payout sa LGU Guimba. At ngayong umaga, kasabay ng pagbibigay ng Emergency Shelter Assistance, 88 ang tumanggap ng financial assistance mula sa naturang programa. 87 dito ang medical at burial at isa ang special case. Nasa kabuuang 204,000 pesos ang ipinamahagi ngayong araw. 179,000 sa AICS at 25,000 naman sa Emergency Shelter Assistance. Ang budget ng AICS sa taong ito, 2024, ay 10.04 5 million pesos ang naipamahagi ng halaga para sa AICS dito sa Guimba simula Enero hanggang Agosto ay 6.9 million pesos. Kasama ang payout ng Setyembre, as of September 18, pumapatak na ito ng humigit kumulang 8 milyong piso. At yan ang balita kasamang G dito sa bayan ng Guimba. Ako si Army Carranza. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Filipino.
Maraming salamat, Army, dun sa tatlong tumanggap ng tulong para sa kanilang mga nasirang ari-arian, ano. Eh, doon pa lang sa itsura ng mga matatanda, eh, talagang vulnerableng vulnerable na itsura nila, no? O nasa vulnerable sector sila. Ano bang kaklase yung bahay nila daw? Natanong mo ba?
Ay, yung isa ay gawa sa kawayan.
Kawayan. Mhm.
Oo. Yung isa hindi natin nakausap. Yung isa ay ang nasira sa kanya ay parang yung pinaka-terrace daw. So walang masyadong dingding yon. May ilang parte, hindi ko pa natanong kung konkreto yun. May kaunting parte ng kanyang kusina. Tapos ang talagang nasira daw ay yung hand tractor niya, parang napipit.
Mm, mm.
Talagang bumagsak dun sa tractor niya at nabakli yung handle ng hand tractor niya.
Hmm.
So, magkahalo.
So oo, yung hand tractor ginagamit pangkabuhayan, parang gano'n?
Isang, yes, sa bukid.
Oh, sa bukid.
Tinanong ko nga siya, sabi niya, nagsusuyod pa daw siya eh.
Oo, tanda na ano, nagsusuyod pa.
<laughs> Sabi ko, kaya, oo, kaya mo pa bang magsuyod?
Sa bukid niya o sa bukid ng iba?
Oo, kasi sa bukid niya, meron siyang bukid na isang hektarya.
Hmm. So, ibig sabihin kagamitan niya. Mm.
Gamit niya yun.
Mm.
Na awa naman daw ng Diyos ay hindi pa naman nasira ng bagyo kasi nung bumabagyo, hindi pa sumasapaw yung palay niya. So wala pang sisirain na bunga.
Mm.
So ngayon, sumasapaw pa lang at sana nga hindi masalanta ng bagyong Helen kung at umiwas sa atin yung bagyo para sa Oktubre makaani na siya.
Oo. Mm.
Si Tatay, ano naman, Dionisio, STL lang ang kanyang pinagkakakitaan. Mag-isa na lang siya sa buhay eh. Wala na.
Nagweweteng yung nangungubra ng ano, STL.
Oo. Oo. Oo.
Oh, 'di ba yun nga yun, yung nangungubra?
Nag-waiting lang siya. Oo. Yes. Yung Small Town Lottery ang tawag nila dyan.
Oo.
<laughs> Pinaganda yung pangalan.
Mhm.
So, yun na lang ang bumubuhay sa kanya. Tapos, nasira pang bahay niya.
Tas nasira pa yung bahay.
Pero alam mo, sabi niya, tinanong ko siya kung saan siya tumutuloy.
Mm.
Doon pa rin daw. Siguro kinukuha lang niya yung may ilang parte doon o nagtayo siya ng kubol doon. Doon pa rin daw siya sa gawin na yun Tumitira.
Nakatira. Mm.
Kahit na na-wash out yung bahay niya. Kasi parang malaking debris sa lakas ng alon, tapos bumabaha na dun sa area, tinamaan daw yung bahay niya.
Oo.
Tapos meron pang nadamay.
O di.
Yung bahay niya, tumama dun sa bahay ng isa pang beneficiary, si Mang Jun.
Mm. Oo, kaya oo.
Oo, so silang dalawa, oo.
Mm.
Kaya,
Kaya yung mga tumanggap na yan, kasi medyo malalaki yung halaga, no? 10,000, 5,000, 5,000. Kala ko nga, burial assistance lang yung 5,000 eh. Yung ganyang mga kalamidad eh, meron din, ano? Meron din ipinagkakaloob sa kanila. Eh, sa panahon nitong administrasyon ni Mayor Doc Lito Galapon lang kung nababalitaan yan eh. So ngayon, eh sila ay masasabing karapat-dapat ba?
Alam mo,
Karapat-dapat na tumanggap.
Oo. Oo, kasi unang-una, ano yan eh, Emergency Shelter Assistance, programa yan eh. Programa yan ng DSWD.
Mhm.
Tapos, kung natatandaan ninyo, nabigyan ako ng pagkakataon na makapag-sit in dun sa Department Heads Assessment ng Bagyong Enteng.
Mm.
Isa sa mga siniguro ng MSWDO, ni Mayor, at saka ng mga department heads ay yung makapagbigay ng emergency shelter assistance doon sa mga nasiraan ng bahay.
Doon sa nawalan ng tirahan.
Oo.
Mm, mm.
Kasi ilan lang, isa sa Cavite, tatlo, bali apat sila na tinulungan na makapag-apply. Kasi mismong yung isa, yung kagawad ang tumulong para mag-ayos ng dokumento. Pero nung nag-ikot yung MSWDO, isa na yun sa mga bagay na siniguro nila na maasikaso yung aplikasyon nila para dun sa pagtanggap ng financial assistance. Kasi yung mga yan, September 2 lang sila nag-apply. Ay hindi, kasi September 2 nananalasa pa ang ano eh, ang Enteng eh.
Enteng.
So yung week na yon, kasi September 3, yan pa lang yung binabalita natin yung mga talagang bumaha, yung sa Sitio Dalaydayan na talagang mukhang dagat.
Mm. Mm.
Tapos, September 4, yung department heads meeting. Diyan na nabuo yung plano na magkaroon ng tawag dito, yung stockpile na additional bukod dun sa inaalaw ng batas na stockpile ng DRRMO.
Mm. Mm.
O, kasabay din niya na pag-usapan kung papaano mabibigyan ng tulong yung mga nasiraan ng tahanan.
Mm. Oo.
Ano.
Eh, yung tumanggap nung ano, yung tumanggap ng financial assistance naman ng mga may sakit, ano ba ang lagay nila?
Buti nga walang ano eh, namatay eh.
Mga karapat-dapat ba yung mga iyan na tumanggap?
Edi, <laughs> oh, most of the time ay pagka nakikita natin sila, talagang kasi ito tignan mo, makikita mo kasi sa ano eh, amount. Doon sa 80, doon sa 87 na tumanggap ng AICS, 88 pala kasama yung special case.
Mm.
Well, 18 dito yung 3,000 pesos. Yung 3,000 pesos na yan, malaking porsyento niyan ay yung mga nagdadialysis at mga, tawag doon, chemotherapy.
Hmm. Mhm. Oo.
O, di doon pa lang, yung mga may sakit nating kababayan na, kasi hindi biro ako experience ko ang,
Kung tutuusin, actually 'pag nagda-dialysis ka maliit 'yan, saka yung nagki-chemo, oo.
oo, at hindi biro ang gastos ng nagki-chemo at, oo, oo.
Oo, pero dahil walang-wala rin naman talaga kaya talagang pinipilahan nila yung AICS na 'yan na malaking bagay para sa kanila.
Kasi talagang sasairin ka talaga ng sakit na yan eh, na lahat ng ari-arian mo, uubusin yan. At talagang kung meron kang makukuhang tulong mula sa gobyerno, kahit madaling araw ang pila, makikipila ka talaga.
Mm. Pipila.
Oo, talagang bubunuin mo yan, alang-alang sa pamilya mo na gusto mong mabuhay ng mas matagal at mapagamot. Di ba?
Mm. Kaya nga, eh, nakikita ko sa linggo-linggong merong AICS, ibig sabihin, ang dami palang nagkakasakit 'no, ng malalala.
Ayun. Kaya, oo.
Kasi kung kaya lang din naman, kung sa sipon, ubo, lagnat 'yan, eh, simple lang 'yan. Yung malalala, yung malalang mga sakit.
Mm.
Oo, kumbaga mga chronic diseases na rin.
Eh, yung 1,000 na natatanggap nila, yan yung mga na laboratory na pumupunta sa lying in. Yan yung mga,
Ah, mga pasyente rin sila ng lying in.
ang tawag dito? Oo, ang tawag dito, mga reseta, pambili ng gamot. Eh, magkano na ang gamot ngayon?
Mm.
Meron pa bang gamot na tagpo 5 <laughs> pesos? Wala na. So, yung 1,000 mo na makukuha mo, siguro sa isang linggo.
Wala na, oo. O lalo na kung antibiotics, 'no?
Oo, hindi kulang yun sa isang linggo kung for example, eh, meron ka talagang ginagamot na sakit. Eh, antibiotics, hindi mo lang naman iinumin ng isang araw yan, isang linggo yan.
Mm. Mm, mm.
Minsan 10 days pa.
Oo.
Three times a day pa yan o four times a day. So, yung mga lumalapit, talagang hindi kayang bumili ng gamot na pangmatagalan.
Oo.
So, malaking tulong na sa kanila yung nadadagdag na 1,000, yung 2,000, pandagdag, oo.
Hmm. Pandagdag, kumbaga pandagdag ano?
Yung iba nga, alam mo ba,
Oo, kaya kung madadagdagan yung pondo, eh, di mas maraming matutulungan.
pondo. Mm-mm.
Tapos alam mo ba, doon sa mga, meron talagang mga, ano, lumalapit na ang bill sa ospital ay 100,000, 200,000. Tapos ang nakukuha nila sa AICS, 5,000. Di ba? Ibig sabihin, talagang, oo, sila yung mga, yung may malalaking mga bills na nakukuha sa 5,000.
5,000, 3,000, 1,000, ganun. Oo, parang 1% lang.
Parang limos lang din talaga, oo.
Kung 100,000 ang bill nila o gastos nila, tapos eh makukuha 1,000, pipila pa sila, 'di ba? Maghihintay pa ng ano, eh di 1% lang 'yon.
Tapos gagastos pa ng, oh, gagastos pa ng papel, ng Xerox,
Oo. 1%. Oo, tapos
Oo.
ipagkakait pa, 'di ba? Pagkakait pa, di gano'n na nga lang, kaliit, kung ipagkakait pa 'yan, aba, eh di mas maraming mamamatay sa halip na mabubuhay.
Ita-tricycle, oo, ita-tricycle mo pa. Imagine mo na lang, ano pa yan ha, kukunti pa lang talaga yung talagang, kasi kung lahat ng indigent at lahat ng talagang nakakaranas ng hirap, dito lang sa Guimba ay i-access yung AICS. Ay, hindi, ay 10 million ay maliit na maliit na ano yan, na budget.
Oh, kaya nga yung iba eh, ano na lang eh, titiisin na lang yung sakit. <laughs> Oo, ganun na lang. Parang naghihintay na lang kung na malagutan sila ng hininga.
Oo, kasi.
Yun ang mga kaawa-awang sitwasyon.
Oo, at
Sige.
Radyo Natin.